Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan at sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, bukas na! Di ba, Videographer?
Yay!
Bukas na mga kabatang helmet, January fourteen, Sunday po yan. Magkita-kita tayo sa La Salle Green Hills. two P M po yung registration. Pero kung ako sa inyo mga kabatang helmet, pwede po kayong pumunta ng before two P M. Di ba, Videographer? Para naman, maaga kayo na nandun sa venue, di ba?
Yes. Kita kits.
Naku, excited na ako. And huwag po kayo mahihiya pag nakita nyo akong pag-alagala doon. Ito pa pala mga kabata helmet, especially doon sa mga viewers and subscribers natin na nasa abroad, no, Videographer?
Mhm.
Hindi po kayo maiiwanan dahil sama-sama at sabay-sabay po tayo na makikiselebrate, Videographer.
Yay.
Celebration yun eh. Kasi nga, umpisa na ng paglaban sa disinformation, misinformation, sa mga misleading info.
Mm.
So, ito mga bata helmet, ilalagay ko po yung link ng registration for the Zoom naman. So, makakasama pa rin namin kayo mga bata helmet. May Zoom, videographer.
Mm. Oo, magzo-Zoom ako.
Yes, Zoom! Pwede po kayo magpa-register. Andyan, ilalagay ko po yung link para bonggang-bongga na sama-sama pa rin tayo. Di ba, videographer?
Yes.
Sa lahat ng mga nagpa-register mga kabata helmet, doon sa una nating link na pupunta po doon sa venue or on-site po kayong pupunta, huwag nyo pong kalimutan na screenshot po yung email po na na-receive nyo galing sa Build Pilipinas. Kailangan po yung ticket number nyo upon registration. No, diba, videographer?
Oo, para for easy access ba?
Eh, yes! And huwag kalimutan po na basahin po kung ano po yung mga reminders doon sa email na ipinadala po sa inyo.
At ang pinakaimportante sa lahat, wala pong bayad.
Yes, walang bayad mga kabata helmet.
Walang binayaran.
Free yan! Yes, walang binayaran. Dito mga kabata helmet, yung pagpunta natin doon, yung pagpunta ko doon, walang bayad yon. Kusang loob po akong pumunta <laughs> doon.
Walang bayad.
Okay? Di kagaya doon sa iba dyan, na ibang mall, may bayaran.
Sino na may wala akong si
Para lang mapapunta.
wala tayong sinasabing ganyan.
Mm. Hindi!
<chuckles> Wala tayong sinasabing ganyan, na may nangyayaring ganyan.
Nabalitaan ko eh! May nangyayari sa kabilang kubol.
Oo, wala nga.
Pero ito nga, mga kabatang helmet, nako, super excited na kami ni Videographer na makasama at makita kayo bukas, no, Videographer? Mm.
Mm, kita-kits.
Yes, and ito nga pala yung mga gates na pwede nyong puntahan. Gate four and six, if may dala po kayong sasakyan, kasi dun yung parking. First come, first serve sa parking. Tapos gate five, kapag pupunta po kayo doon ng yung wala po kayong dalang sasakyan. Yung mga nagpunta po doon na nag-commute. Yon, doon kayo sa gate five po tayo. Ayan mga bata helmet ha. Pero ito nga, Diyos mio. May nahanap tayo na video clip. Video ka pa ah. Galing to saan? Rappler?
Yes.
Mm, walang fake news dito mga bata helmet.
Mm-mm.
Ito, isa sa mga pastoral ni Apollo Quiboloy. At grabe mga kabatang helmet, talagang, Diyos mio, talagang kailangan pa nila magpanggap para kaawaan sila at makalikom sila ng pondo. So ayan mga bata helmet, sabay-sabay po natin kilalanin itong tao na to na kasama nga daw po mismo ni Pastor Apollo Quiboloy at mismo nakaranas ng kalupitan. Oh, ayan mga bata helmet ha. So tara na, panoorin natin tong video na to.
Umaga at magandang araw po sa ating lahat dyan sa Pilipinas. I am Arlene Stone. I, I am here in Minnesota, um, U S A. Isa po ako sa mga pastoral ni Pastor Apollo C. Quiboloy nung ako po ay nandoon kasama nila. Ang ibig po sabihin ng pastoral, tayo po ay member sa Inner Circle. Dalawang uri po ang pastoral, merong inner circle at innermost circle. At ako po ay nabilong sa inner circle. I was fifteen years old po nung una po ako na-convert kay Quiboloy. At um, pinasabak po kami, um, namamalimos po ako doon sa Amoranto. Pinadala po kami from Davao to Manila para mamalimos po. At ang una ko pong natirahan, una po naming natirahan ng aking sister ay Amoranto um, Coliseum dyan sa Cubao noong nineteen ninety-one po. At pinapapanggap po kami ng mga pipi at bingi at mga fake na student po. May dala-dala po kaming iba't ibang association para kami po ay lumikom ng pera. Isa po sa mga association na dala namin ang C G F, Children's Joy Foundation, Pag-asa ng Buhay, Pagdamay sa Dukha Association, Shivers, um, Psalms of David, um, seven po yung association. Hindi, uh, nakalimutan ko po yung iba, but I have written that up somewhere. Um, ngayon po, ka-, kaya po kami pinapapanggap na bilang estudyante at mga pipi at bingi para kami po ay makakuha ng mga simpatiya sa mga tao at malaki po ang aming remittance. Hanggang kalaunan po ay pinagpatinda po kami ng mga puto at kutsinta dyan sa Maynila. Pero bago po kami pinapagtinda dyan sa Maynila, nag-umpisa po kaming magtinda ng puto at kutsinta. So, dyan sa Maynila, nag-umpisa po kaming magtinda ng puto at kutsinta. So, hanggang kami po ay trinaffic sa iba't ibang panig ng Mindanao. Isa po ako sa bestseller ni Quiboloy, kaya ako po ay isa sa mga naipadala sa Maynila upang kami po ay magtinda ng mga puto at kutsinta. Kapag kami po ay hindi po makakota at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga, um, punishment.
Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami, pinapafasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers at kami po ay um, dinidisfellowship. At ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy. It was sixty slashes po at ako din po ay nakaranas na babatukan ni Quiboloy. Um, at ako din po ay nakaranas na ipahiya sa harapan ng mga members at workers ni Quiboloy. Bilang pastoral po, ako po ay nagmamasahe um, ni Quiboloy at sa kanyang mga spiritual wives. At noong una po akong magsalita in, nineteen, in two thousand nineteen, ako po ay inalok nila na bayaran upang manahimik. Pero hindi ko po tinanggap ang alok na yon dahil ako po ay maganda naman po ang ating trabaho dito sa States at malaki naman po ang aking kinikita dito. I am blessed kaya hindi ko po tinanggap yon kasi ang importante po sa akin ang mabigyan ng justice ang aking mga kasamahan na sobrang inabuso. It's not just for me but for my people who were um, very abused, especially po sa mga minors, no, na mga um, inabuso ni Quiboloy. Yun po ang, ang masakit para sa akin. Marami po akong mga kausap na mga survivors from different um, part of the world po. At sa akin po sila lumalapit, um, nagbe-vent out po sila sa kanilang mga struggles. Kaya po ako ganito, um, courageous para po sa kanila, hindi po para sa akin. Kasi ako po ay nakapag-umpisa na at uh, nalagpasan ko na po ang, ang struggle na mag-umpisa sa bagong buhay. Pero ako po ay nasasaktan para sa kanila kasi marami po sa kanila na, that until now, they are struggling. Especially po yung mga minors na masyadong inabuso ni Quiboloy. Doon po ako masyadong nasasaktan. Kaya hindi po ako mananahimik hanggat hindi po tayo makakuha ng justice for everyone. Kaya ito po ang aking panawagan na sana po ang ating mga mambabatas dyan sa Pilipinas ay bigyan nyo naman ng tuon yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kababaihan na sobrang inabuso. Maraming salamat po kay um, Senator Risa Hontiveros for um, looking into this um, matter at sa iba po na mga mambabatas natin.
Ayun na nga mga bata helmet, napanood na natin yung pangmalakasan na interview. Grabe no, talagang pinagmamalupitan sila at pinagpapanggap silang estudyante, pipe, bingi, may kapansanan para makalikom ng pondo, para kaawaan sila. Ano bang klaseng ano yan? Diyos mio, no? Videographer? Anong klaseng organisasyon yan?
Mm.
Anong klaseng Sabi nga, di ba, Videographer, Church, Kingdom of ano? Hindi naman sa inaano mo, tinutuligsa mo yung mga church ng ibang sekta, no? Pero eto, mga kabatang helmet, ba't may mga ganyang nangyayari?
Mm. Hindi na siya sekta, para na siyang kulto.
Oo. Oo, kulto. Kasi nga, parang may kakaibang nangyayari. Ano masasabi niyo dyan mga kabatang helmet ha? I-comment down below niyo dyan or i-chika niyo sa akin doon <laughs> bukas dyan. And mga kabatang helmet ha, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, huwag kalimutan na mag-register po sa Zoom link natin, no? Kung hindi po kayo makakapunta on-site.
Mhm.
Pero mas maganda kung magpunta po kayo doon on-site. Pwede pa rin naman ang walk-in sa registration. Basta agahan nyo na lang mga kabatang helmet.
Mm.
Sabi ko kami sa buhay, yung helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!